Nakita ko to dun sa Afro Story eh. Oh. Biruin mo, itigil ang kasal, sabi ng groom mismo dahil nalaman niya na dinalaw nung kanyang mapapangasawa yung ex nun. Alam niyo po mga kapatid, sa mundo natin ngayon na puro na panloloko, no? Parang ninormalize na lahat. Ang hirap magpakasal. Kasi mabigat ang mga obligasyon ng isang may asawa. Sabi mo, kung may utang yung asawa mo, utang mo na rin. Mga ganyan, di ba? Kaya it's very hard at walang ibang payo akong maiisip kung hindi manghingi ng gabay sa Panginoon sa kung sino ba yung magiging partner natin. Trust in God sa kung ano man yung ipagdasal natin yung ating makakasama sa buhay. Kasi it may either make or break us eh. Alam niyo. Kasi dapat pag nasa punto ka na ikakasal ka, dapat yung utak mo payapa na. Dapat dito na ako, nagdesisyon na ako. Okay. Goods. Hindi na yung may pa-goodbye-goodbye ka pa sa ex mo, tapos one night stand pa kayo, last na natin to. Hindi, wala nang ganun. Wala nang ganun-ganun. Kasi yung ex mo tapos na yun eh. Di ba? Dapat tapos na whether may closure o hindi. Hindi na kailangan ng closure sex, closure talk. Hindi na kailangan mga ganun. Nagdesisyon ka na magpakasal sa iba. Nagdesisyon din yung pakakasalan mong pakasalan ka. Okay na yun. That's it. That's the closure. Diba? Lumagay na kayo sa tahimik. Diba? Dapat bago ka palang ikasal, lumalagay ka na sa tahimik. Dapat naiisip mo na yan. Hindi yung dami naman kasi nagpapakasal for convenience, nagpapakasal for visa, nagpapakasal for money. Tapos ang tinitibok ng puso niya talaga yung ibang tao pero hindi mai-provide yung kailangan niya, so kakapit na lang siya sa ibang tao. I think that's wrong. Di ba? Whether or not nagdesisyon kang kumapit na lang doon sa isang taong yun, you stick with that. Diba? Tigilan mo nang ilasunin yung isip mo ng mga ibang mga bagay kasi wala nga eh. Iniwalayan mo nga yung taong yun eh. Kagaya sa akin, when there is an ex na sasabihin na, love naman talaga kita kaso wala ka pang pera, hindi ka pa ready. Hindi, doon ka na sa kung saan ka ready, kung saan ka belong, kung saan yung gusto mo, kung sino yung gusto mo. Kung sino yung inaakala mong convenient para sa'yo, maging loyal ka na doon, mag-stick ka na doon. Diba? Kasi whether you love the person or not, the moment you decide to stick with that person at magpakasal ka doon sa taong yun, siya na yun.
Wala na mga totga-totga, wala na mga the one, the one that got away, wala na mga ganon. Talagang nagdesisyon ka eh na mag-get away sila. It's either nagdesisyon ka, o nagdesisyon sila, o nagdesisyon na kayo eh. So you stop it, you just respect kung sino man yung kasama mo. And then you move on from there, di ba? Ganun dapat ang mindset para maiiwasan natin yung mga ganitong sitwasyon. Actually, sa Pilipinas, kung di ako nagkakamali, mayroong civil damages kapag sa ganyan, no? Siyempre, yung reparations para dun sa emotional damage, yung pagkapahiya ng partner, yung kung sino man, yung inindyan sa kasal, di ba? Dapat may reparations yun eh. Pero para makaiwas tayo sa mga ganon, <clears throat> biruin mo, broken-hearted ka na. Magkakaroon pa ka pa ng civil case, di ba? May posibilidad ka pang makasuhan o mangkakaso ka pa. Para maiwasan yun, the moment you decide, yun na yun. So it goes both ways. No? Kaya lang, ang unfortunate, yan kasi ang hirap sa, di ba, marami nagsasabi, ang kasal ay isang piece of paper lang, it's a contract. Pero yung kontratang yun kasi, dapat bago ka pa isyuhan ng piece of paper, dapat nagdesisyon na kayo pareho. Yan kasi ang tricky dyan dahil hindi mo naman makokontrol yung ibang tao. Makokontrol mo lang sarili mo. Pero at least sa sarili mo, di ba? Nagdesisyon ka doon, you stick with it. Nakipag sumang-ayon ka na gawin yon, gawin mo na ng tama, di ba? Yun lang. Anyway, God bless.